Alden Richards, inalay nga ba kay Maine Mendoza ang pagkasama niya sa PeoplesAsia? Umingay na naman ang social media sa pagkasama ni Alden Richards sa ginawang pag-a-award ng PeoplesAsia. Isa kasi si Alden Richards sa ginawaran ng tropeyo para sa Men Who Matters twenty twenty-five. Kung matatandaan nyo kasi, ay talagang kinuha na ni Alden Richards at Maine Mendoza ang titulong ito na People of the Year na ay ginawaran din sila ng PeoplesAsia. Kaya nga naman naisip ng buong AlDub Nation na ang ginawang interview ni Alden Richards ay isang pag-aalay kay Maine Mendoza ng kanyang napawagian na tropeyo. Alam naman natin na talagang lahat ang ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talaga namang inaalay nila sa isa't isa. Kung matatandaan nyo, dati talaga ay napakaraming award ni Maine Mendoza at Alden Richards na sila ay magkasama. Ngunit ngayon na magkaiba ang kanilang trabaho ay hindi na sila masyadong nagkakasabay at nakakakuha ng magkaparehong award. Ito na rin kasi ang unang award ni Alden Richards na wala si Maine Mendoza, at lalong-lalo na ang pagkuha naman ni Maine Mendoza ng iba't ibang award ay hindi naman kasama si Alden Richards. Ngunit makikita mo sa kanila at mahahalata mo na talagang parang inaalay nila sa isa't isa kung ano man ang ma-achieve nila sa kanilang buhay, mapa-award man ito o mga mithiin na napag-usapan na nila noon pa man. Ang totoo nga niyan ay talagang magaling si Alden Richards magsalita ng patungkol kay Maine Mendoza. Ito naman kasi talaga ang hinahangaan natin kay Alden Richards at ang pagbibigay niya ng mga mensahe na kriptiko na tanging AlDub Nation lamang ang nakakaalam. Isa na dito ang pag-interview niya dati kay Boy Abunda na sinabi niya na masaya ang kanyang love life. Kung iisipin ng mga ordinaryong nanonood lamang ay hindi mapapansin ito at aakalain na ang babaeng ito ay iba mga trabaho niya ngayon. Ngunit kung isa ka talagang AlDub Nation ay malalaman mo, ay madedecrypt mo ang mensaheng gustong palabasin ni Alden Richards. Dahil si Alden Richards ay hindi kailanman nanligaw sa ibang babae.
sa loob ng sampung taon. Kaya alam ng buong AlDub Nation na si Maine Mendoza lamang ang tinutukoy niya dito. Kaya yan nga lang ang isa sa mga alam ng buong AlDub Nation. Kaya talagang hindi malayo ang pag-aalay na ginawa ni Alden Richards sa kanyang pagkapanalo dito ay walang iba kung hindi kay Maine Mendoza. Buti naman Alden at Maine, magsabi na kayo sa lahat na mag-asawa na kayo. Huwag ninyong bayaang sirain kayo. Kawawa naman ang mga anak nyo. Buhat noon hanggang ngayon, AlDub forever. Ay hindi basta-basta makakaamin si Maine Mendoza at Alden Richards. Ginawa na nila ito dati pa. Ngunit, ang naging balik sa kanila nito ay ang mga pambabash at napakarami pang naninira sa kanila at sinasabi pa na mga user lang sila. Kaya mahirap din ang sitwasyon ngayon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit ang mas mahalaga lang dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon at lalong-lalo na hindi ito basta-basta masisira dahil ito ay napakaraming resibo na. Pagkita mo pa lamang sa mga internet at sa mga Google searches ay makikita mo talaga ang history ng kanilang pinagdaanan. Kaya dapat din talaga na hindi mag-alala ang buong True-Blooded AlDub Nation. Lalong-lalo na kailangan-kailangan nila Maine Mendoza at Alden Richards ang suporta ng kagaya niyong mga seniors na talagang sa una pa lang ay binigyan na ni Maine Mendoza at Alden Richards ng kaligayahan na hindi kahit sino man makagagawa nito dahil talagang alam mo ang genuinity ng kanilang pagsasama noon hanggang ngayon. Alden Richards at Nico Maine Faulkerson, forever, walang iwanan hanggang dulo habang buhay. Ganyan kayo kamahal ng milyon-milyon. Kami, Missus Faulkerson, real couple, kampante. Yan na nga dapat ang mga inaasahan ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang talagang true loyal na fans ng mga T B A D N ni Maine Mendoza at Alden Richards, na kahit napakarami pang nangbabash sa kanila ngayon, pag makita lang nila ang mga gantong komento ay talagang hindi na nila inaasahan ang mga nambabash, lalong-lalo na ang mga naninira lang sa kanila para sa kanilang sarili. Ito ay ang mga kalaban ng mga Pilit na ibinabagsak si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay ang mga fans ng Brand X na talagang wala na silang sinusuportahan ngayon dahil watak-watak na sila at hindi na sila gaanong kasikat. Pinatunayan ito ni Alden Richards na isang kilos niya lang ay talagang pag-uusapan siya. Ito na nga ang nangyari pagdating kay Kathryn Bernardo at Alden Richards na isang kilos lang ni Alden Richards ay lahat nakatutok sa kanila, lalong-lalo na si Maine Mendoza na wala namang ginagawa. Ngunit nadadala pa rin ang pangalan niya. Magtataka ka na lang talaga na bakit nadadamay pa si Maine Mendoza eh wala naman siyang kinalaman. Ito na lang talaga ang nagpapatunay sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, at kahit kailanman ay hindi mapaghihiwalay ang kanilang pangalan dahil sa una pa lang ay magkadikit na ito. Na kung ibabash si Alden Richards ay mababash din si Maine Mendoza, at kung may gagawin si Maine Mendoza ay makakabit naman ang pangalan ni Alden Richards. Ganyan ang tunay na relasyon na talagang hindi inaasahan sa iba na makita. Walang iwanan hanggang dulo. Ang sabi ni Alden, hindi siya nakikisawsaw sa issue ni Kathryn at Daniel. AlDub forever lang sapat. AlDub couple. Talagang sinabi na naman ni Alden Richards yan dati pa na hindi siya makikigulo na kahit sino pang babae yan. Lalong-lalo pa nakahihiwalay lang ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Hinding-hindi maiisip ni Alden Richards na ligawan man lang si Kathryn Bernardo dahil ito naman ay nakapambabastos. Kaya sa mga naninira dyan na nagsasabi na ikakasal at mag-i-engage na si Kathryn Bernardo at Alden Richards, nagkakamali kayo at hindi sasapat yung paninira nyo dahil alam ng buong AlDub Nation ang totoo. Alam nila ang totoong ugali ni Alden Richards na talagang totoo ang pinagsasabi. At kailanman ay hindi magsisinungaling dahil yan talaga ang ginawa niya kay Maine Mendoza noon pa man. Hindi ko alam kung maniniwala ako dahil sabi ay girlfriend na ni Alden si Kathryn, laging magkasama. Kawawa naman si Maine kaya naniniwalang ako na pag nagsama na sila, nalilito ako kung ano ang totoo at dumating na magsama ang AlDub. Hinding hindi naging girlfriend ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Ito ay sinasabi lamang ng mga naninira kay Alden Richards. At sila ay nagtatagumpay ngayon dahil ngayon ay napakarami ng bashers ni Alden Richards na mga KathNiel at lalong-lalo na dito ay ang mga fans mismo at loyal kay Daniel Padilla.
Na gumagawa ng kwento na nang-aagaw daw si Alden Richards. Kaya hindi mo dapat paniwalaan ito kung talagang ikaw ay isang matalinong three-blooded A D N. Dahil hindi girlfriend ni Alden si Kathryn. Ito ay paninira lamang sa AlDub, lalong-lalo na kay Alden Richards. Mo, talagang nasira na ng mga bashers ang isipan mo kung ilalaglag mo si Alden Richards dahil itong dalawang ito ay sa simula pa lamang ay nagsuportahan na sa isa't isa. Kaya dapat kung ano ang suporta mo kay Maine Mendoza ay ganoon din kay Alden Richards. At kung matatandaan mo na sinasabi ni Alden Richards na gustong gusto niya nang makasama si Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. For your